Ginagawa niya.
Hello, hello guys. Dili pa jud matulog si Lucho namo, guys. Oh.
Naubo na ikaw, kaka. Ba!
So wala matiwas ganina, guys, kay nauntog si Lucho, so continue na punta kay wala pa gyud siya matugod.
Patanaw paano magtunog-tunog.
Tulog na ta, di ba ka pa matulog? Sige, ina lang tanaw sa cellphone. Ako nang bahala diri magunit. Pag tulog, tungkuan na na dira.
Ay, upo, upo.
Ay, palapit, lapit ang imong anak.
Laway-laway naman yan.
Video-video man ko diri, ano doon man kanako.
Magani na.
Ano gani, nagtrabaho pa gani ta. Makagigil gud. Sarap kagatin ni Lucho, guys.
Sarap kagatin ni Lucho, guys, kasi kaming dalawa ni Mama kinakagat niya, guys.
Nangagat siya po kasi
Nagngingipin na po siya.
Nagingipin, parang may tumutubo na naman na ano sa kanya po. Ngipin po.
Kinagat niya po ako dito. 5 na po ang ngipin ni Lucho. <laughs> Ba't ako wala laway, ikaw laway?
Kasi nagngingipin siya eh.
<laughs> Ano ka ulit? Nakadapa. Kasi gusto-gusto, dapat, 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 dapat. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Gulo ko. Yeah. Yeah.
Tagreng, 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 tagreng. Pupunta sa mama, pupunta sa mama. Lagot. Sleep na ta na. Sleep na po. Ayaw pa matulog ni Lucho. Wow. Ang likot-likot po.
Ay, chiki, chiki, chiki.
Bye-bye na. Bye-bye na tayo sa guys. Bye-bye guys. See you on our next video.
Bye.
Ganito.
Bye.